Sa dami hong ah, pangangailangan po ng ating pamahalaan ay um, talagang iilan lang po ang ah, nabibigyan ng ah, ah, allocation. So talagang pinaprioritize po, may plano po, inumpisahan ho natin sa Philippine Development Plan. And then from the Philippine Development Plan, ito po ay ibinababa na sa ibang mga iba't ibang mga ahensya. So ano ho to, talagang dapat ho natin planuhin mabuti strategically kung ano po yung mga dapat nating unahin na i-address bilang ba- isang bansa at at the same time ano po yung mga bagay na kailangan natin para lalong lumaki ang ating ekonomiya.
Mister President, they say that the devil is in the details. Naitanong ko po kay Secretary Recto nung panahon na nagbe-briefing pa yung kanyang departamento. So para ma-achieve natin more or less ang thirty trillion uh, output ng ating economy, he suggested that we should grow as fast as we can. As a matter of fact, uh, I recall he said, maybe we should grow at seven point five percent. Uh, Mister President, uh, na-recall ko po kaya ng tama yun.
Ang target ho natin next year, uh, Senator Dante, is uh, between five to six percent. Yun po ang uh, ating target.
Yun nga po, kaya ako'y nalulungkot, narinig ko ngayon sapagkat uh, yung thirty trillion pesos para, uh, trillion pesos para po yun ay ma-achieve natin, kailangan natin talagang uh, maitaas, maiangat ang ating ekonomiya ng mas uh, mabilis kaysa doon sa ating uh, pagpupunyagi na mapanagutan ng ating mga utang. Mas mabilis dapat yung pagsulong ng ekonomiya.
Tama po.
Kaya sabi ni Secretary Recto, at least seven point five percent or even more. Mm-hmm. Ngayon po, Mister President, talagang uh, ako po ay nalulungkot kung paano natin gagawin. Sumadsad po yung ating uh, ekonomiya four percent itong nakaraang quarter. And the foreseeable future is very, very bleak. May nagsasabi po, uh, our stock market is the worst in the region today. Our, uh, our currency is the worst in the region. And then, uh, may nagsasabi pa po, foreign direct investment dropped by more than forty percent. So with, with this bleak scenario ahead of us, yung sinasabi po niya, Mister President, na mga headwinds na maaaring uh, magpabagal pa sa pagsulong ng ating ekonomiya. Nakakatakot po ang lahat na ito. Kaya, paano po kaya natin uh, gagamitin ang ating mga granular analysis dito? Like for example, at six point seven trillion pesos, Mister President, gaano po kaya yung idadagdag sa ating uh, per capita G D P? Dapat meron po tayo kahit pa paanong estimates. The balancing act is there, but the details must also be presented. Kahit pa paano, ay makita po natin kung tatama o hindi. Kasi po, uh, nung isang araw, uh, bumisita po yung ambassador ng Australia sa aking opisina at sa aming pag-uusap. Napag-usapan po yung per capita G D P. Kamuntik na po ako nahulog sa aking upuan, Mister President. Kasi ngayon ko lang po talaga tahasan nakita. As of twenty twenty-four, the per capita G D P of, of Australia is sixty-four thousand five hundred U S dollars. Mister President, uh, tayo po, uh, twenty twenty-four, magkano po yung per capita G D P in U S dollars? So, kung four thousand five hundred, narinig ko,
Oh, four thousand five hundred U S dollars, Mister President.
sixty-four thousand five hundred dollars per capita Australia. Tayo po ay four thousand.
Uh, malayo pa, Mister President. Pero Mister President,
Pero yung purchasing power parity natin, nasa siguro times two niyan, nine thousand.
yes, and also Mister President, next year ho, maabot na na ho natin yung upper middle income status. Kasi kulang na lang ho tayo ng twenty-four dollars if I'm not twenty, twenty-six dollars, Mister President.
Mabut.
So, in other words, lumalaki naman po yung ating economy uh, even on a per capita basis, Mister
Gusto ko pong maniwala, Mister President, kasi po, nung nakaraang uh, taon, sa ganito rin pagkakataon, ang pagkakaiba lang, nandun po ako sa HouseOfRepresentatives, ngayon po ay nasa Senado ako. Uh, at that time, I think last year, of the original members of the ASEAN, tayo na lamang po hindi nakakagraduate doon sa middle, uh, upper middle income. Halos ang lahat po ay nakaakyat na eh. Yun po yung nakakalungkot na bahagi. Kaya, with all due respect, kami po ay naghahanap ng konting mga detalye. At uh, parang narinig ko pa nga ang estimates noon last year, ang sinabi ng ating uh, kalihim ng D B M, by twenty twenty-eight, Pasensya na kung gano'n ang pagkakatanda ko, ha, Madam Secretary. Buong tapang niyang sinabi na yung ating poverty incidence rate, sabi niya gano'n, magiging one digit. Ngayon po, eh, ano na po yung, uh, ano po yung percentage ng ating poverty incidence rate ngayon, Mister President? Sabi mo kanina, parang sixteen, mo narinig ko, sixteen percent. Ngayon po, twenty twenty, matatapos na po ang twenty twenty-five, papasok na tayo sa twenty twenty-six, halos dalawang taon mahigit. Kung ang projection is for the country to achieve a one-digit poverty incidence rate, maganda po sana ngayon. Palagay niyo, makukuha po natin yan, Mister President?
Ngay- ngayon po, Mister President, ang ating poverty incidence officially is about fifteen point five percent. Ang target po is uh, single digit by uh, twenty twenty-eight. No? So, base po sa mga analysis ng DepDev, kaya naman po uh, umabot ng single digit by twenty twenty-eight. Kung, kung, kung ang takbo ng ekonomiya natin ay uh, ganit, ganito ho, mga nasa five percent, five percent, six percent, tapos uh, tuloy po yung mga programa ho natin para po sa mga mahihirap nating mga kababayan, uh, aabot naman ho tayo doon.
Eh, yun nga po eh, but we are held up by our macro and microeconomic assumptions. Mga indicators na ginagamit natin. If we say that we aim at one-digit poverty incidence rate by twenty twenty-eight, the assumptions must be that dapat hindi gumalaw din. Every other indicators must be held constant. The economist would say, ceteris paribus. So, ang, ang laki po ng ah, factors na maaaring hindi rin natin makuha eh, kahit na six point seven trillion. Ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mister President, kung hindi naman natin mapuproduce talaga the desired G D P to finance six point seven trillion, bakit po tayo nag-isip ng ganong kalaking budget? Parang halimbawa, yung pamilya ng ating respected majority leader. Ang kinikita niya ay X amount per month or per year. Pwede bang uh, i-present sa kanya ng kanyang butihing asawa na ngayon ay miyembro ng uh, Kongreso Oh, darling, sabi niya, ito ang budget natin for next year. Sabi ng ating majority leader, Mister President, eh, ba't naman ganyan kalaki? Alam mo naman ang sweldo ko, eh, ganito lang. Eh, bakit, bakit doble pa doon sa kaya kong, kaya kong ibigay? Mahirapan naman ako rito. Ang sabi ng kanyang uh, butihing uh, asawa, Mister President, ba, eh, hindi, hindi ko problema yan. Ikaw ang ano niyan. Ito ang kinakailangan nating uh, maipundar sapagkat kinuwenta ko na ang lahat ng pangangailangan natin, ang ating mga anak, ang kanilang uh, uh, pag- pag-aaral, ang kanilang kalusugan at lahat-lahat na. Paano po, paano po yun? Pwede po po bang, hindi ba pwedeng sabihin ng ating majority leader, eh, dahan-dahan ka naman. Hirapan tayo dyan. Maaaring lahat ay ma- makuha natin sa pag-estimate, ngunit sa actual, mahirapan naman tayo. Kasi po, tingnan ninyo, ang projected income is only five trillion. Ang ating budget ay six point seven trillion. Uutangin natin one point seven trillion. Eh hindi naman natin kayang ipundar yung ekonomiya para ma-achieve natin ang thirty trillion pesos or so. Because by that, we need to grow by not only seven point five percent, maybe more. Mister President.
Mister President, uh, sa growth at five percent, aabot na ho tayo ng thirty trillion pesos, Mister President, in terms of economic size, Mister President.
Having said that,
Gusto ko maniwala, Mister President.
Oo. Siyempre, mas, kung mas mabilis pa, mas maganda, Mister Pre- oo, mas maganda, Mister President.
ngayon ang mahalaga kung uutang tayo.
Siguro po magagawa natin yun, Mister President, kung pagtutulungan natin. Halimbawa po, gusto kong itanong po sa ating uh, DepDev, yung uh, pag-allocate po ng mga budget sa ating mga ahensya para sa ganun ay ma-promote naman ng mga industries na nag-ooperate sa ating economy. Di ba ba meron kayong tinatawag na input-output table, Mister President?
Opo, Mister President.
Gaano po kalaki yung ating input-output ta- table
Malaki yan.
sa econo- economy?
Mga sixty-four sectors po, uh, Mister President. sixty-four sectors ang covered.
Parang hindi po accurate kasi uh,
sixty-four by sixty-four, Mister President, to be accurate about it.
kasi in the late eighties parang two hundred by two hundred po eh. Can, can you check your data? You might be referring to subsector.
Yes, yun po yung subsectors, Mister President.
The entire economy, Mister President.
twenty-four by two hundred forty by two hundred forty, yung subsectors.
Okay, that's more accurate. two hundred forty-five by two hundred forty-five. Importante po kasi yun, Mister President, because dun sa input-output table, makikita po natin ang mga industries that influence each other. Doon makikita natin, alin ba yung dapat nating i-promote? I- Alin ba dapat nating suportahan because it affects and it influences maybe more than the others? Para sa ganun, eh, malalaman natin kung talagang mai-hit natin ang target o hindi, because kung sinuportahan natin yung industry, pag tiningnan niyo po sa inyong table, eh tatatlo lang naman palang industry ang kanyang pwedeng ah, suportahan. Pwede ba nating malaman ngayon, ano ba yung mga industries, for example? Somebody said that construction industry uh, is the only one na parang bumagsak ngayon. Eh, kasi nga, ang nangyari, eh, siguro dahil nga sa iskandalong dinulot po ng flood control, medyo atubili ngayon ang lahat ng industry na may kinalaman sa public and private construction. Pati, pati construction uh, activities might be delayed, pati procurement. So, pati ang mamumuhunan dyan, baba. Ah, ilan po ang mga industries na affected kung bumagsak ang isang industry kagaya ng construction industry? Ito po kasi yung dapat nating makita eh. Ang imbes na pinag-uusapan po natin ay kung ano-ano, wala naman po kaming nakikita kung saan papunta po yung perang ilalagay at ilang industry ang maapektuhan, and that industry will be able to capacitate or even influence the growth of another and vice versa. Wala po kaming ganong ah, idea eh. And no one even presented para sa aming kaalaman, kahit na po ah, siguro in general terms, para makikita po natin, and even in the matter of deciding